Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Bago ko basahin ang prediction ni Rudy Baldwin, gusto ko munang linawin na hindi po ako si Rudy Baldwin. Ang mga prediction po na binabasa ko ay base lamang po sa mga post ni Rudy Baldwin at ito lamang po ay sinishare ko sa inyo. Noong nakaraang September 26, 2019, ay nagpost si Rudy Baldwin na lahat ng driver o bumabiyahe sa lugar ng Bohol ay mag-ingat dahil nakikita niya sa vision niya na may mangyayaring aksidente. Aksidenteng salpukan. At nakikita niya sa vision niya na may masawi at may guro at estudyante ang mai-injured. At nitong nakaraang araw, January 30, 2020, ayon sa balita ng Bohol Chronicles, may nangyaring aksidenteng truck ng Army sa Carmen, Bohol at may isa ang patay. At may 5 pang estudyante ang na-injured. Ito na kaya ang vision ni Rudy Baldwin? Laging mag-ingat at magdasal ang lahat. Marami pong salamat.